Ayan, magandang araw mga master. So, mag-unbox po tayo ng ating bagong action camera na DJI Osmo Action 4. So, magre-replace na po tayo ng action camera from GoPro DJI. So, unbox po natin mga master. So, sobrang excited po. You know? Ayan po yung yung camera po. You know. Wow. Ganda. So, may lens cap. Ayan. What's in the box? Tsaka meron pang isang box. So, ayan, may wire. Type C. Type C. Dalawang Type C. Ayan. Tsaka may screw. Ayan. May sticker din. Ayan, may mount para sa helmet. May magnetic mount. Ayan po. Magnetic mount po yan. Tsaka isang battery. So, ayan. Casing. So, lagyan natin ng memory card. Ano lang, 32 gig na SanDisk Extreme. Open mga master dito sa gilid lang. Ayan, sa battery. Tsaka sa memory card. Yun oh. Yun. So, may in-order din ako sa isang magnetic mount pero sa Telesin. Ayan. So, ganito lang mga master oh. Kakabit lang magnetic na to. Yun. Click na po. Ayan. So, pwede rin taas. Yun. Ganyan. So, on lang natin.
Yun oh. Ano na siya? Pwede ka rin ano, sa harap mga master. Yun oh. Yun, kadalasan yung ginagamit ko po is ano lang, 1080, tsaka yung frames per second po is 50 lang. Ayan, frame rate. Dito mo makikita yung rock steady. Ayan, pwede mo yung i-off, rock steady on. Ayan, para sa stabilization po. So, ayun lang. May ano rin tayo mga master. Bumili tayo ng isang battery niya. Ayan. Tsaka pang diving. Ayan. Para mas ma-enjoy natin yung mga corals sa pag-fishing natin. So, unboxing natin. So, yun oh. So, napaka pogi. Ayan. So, ilagay natin mga master. Try lang. So, yun oh. Yun. May naka-cover pa po. So, wag na muna natin tanggalin. So, bumili rin tayo mga master ng ano, ng Telesin holder mount. Master, oh. May isa pang ano, spare. Tsaka screw. Ito. Yun oh. So, yun. Camera yan. Yun. Click. Yun oh.
Okay siya. So, perfect na to mga master. So, para ma-enjoy po natin yung ating fishing adventure, motor riding, mag-hiking, cooking. Yan. So, magbabike din tayo mga master. Then, okay, so yun lang din mga master. At samahan niyo ako sa next adventure ko. So, thank you and maraming salamat po sa lahat ng sumusuporta. Paalam!